Yan mga kalamat, sobrang dami talagang basura. Kahit siguro isang buwan na to yung ayos, ano, hindi pa rin maayos kung hindi bako ang gagamitin. Dami. Sobrang dami ng basura mga kalamat. Oh. Kita niyo? Sobrang dami. Yan. Dami na salanta dito sa Quezon. Mga tabing dagat. Ang ano, kawawa. Daming namumulot sa tabing dagat ng mga shell. Mga shell, daming namatay. Pati mga sea cucumber namatay. Daming namatay ng mga shell. Sayang. Sobrang lakas kasi ng alon talaga dito. Yan mga kalamat. So, sobrang dami eh. Hindi na alam kung anong gagawin dito sa mga basura. Ah, mga kalamat oh. Ay. Yan mga kalamat. Yan sa tumingin dito, puro ng ano, basura. Basta tabing dagat, panay basura, ang dami, sobrang dami mga kalamat. Ito, yan mga ano, daming namumulot ng mga ano, mga pang ulam nila. Ito rin ang dagat oh, kulay brown pa din. Puro basura ang tabing dagat. Hirap linisin na ito. Kahit saan ka tumingin dyan, puro basura yan. Ah, hanggang doon sa dulo. Yun. Lahat ng pagilid dyan, puro basura. Puro kahoy, daming kahoy. Ayan mga kalamat, ang daming basura. Tabing dagat oh.
Dami namumulot ng mga basura dito. Ayun. Basura. Mga kahoy. Sari-sari, mga kalamat, ang mga basura dito nakukuha. Ayan. Ayan, mga kalamat, ang daming basura, oh. Ano? Tambak. Grabe ang bagyo ngayong Paeng. Ah, ang daming bubo. Ayan, daming basura hanggang sa dulo. Ah, ayan. Ang dami na pulot ng mga shell. Dami kasing shell na kukuha. Ayan. Ah, ang dami. Alon pa rin ng dagat. Oh. Ayan, mga kalamat, eh, ang daming basura, sobrang dami. Isang buwan na dito pa rin yung basura. Ayan, daming sea cucumber, oh. Mga sea cucumber. Dami namatay, oh. Sea cucumber. Balatan. Ayan, oh. Kapis. Kapis, mga kalamat. Ito pa, oh, wala nang laman. Ayan, sea cucumber.
Tinangay lahat. Kapis. Ito pa oh. Sayang mga kapis oh. Ito, bulalakaw oh. Dami tao. Dami, sayang oh. Mga sea cucumber. Ayan. Sayang mga sea cucumber, ang dami oh. Yung iba na ito, binibilad lang ito eh. Lang kasi siya. Daming sea cucumber. Sayang. Hindi kasi alam dito yan eh. Binibilad sana ito, magiging pera na to. Oh, tuhoy. Sayang mga shell oh, namatay. Sayang. Namatay oh. Sayang mga shell. Hindi napakinabangan.
Grabe ang lakas ng bagyong ito, mga kaalamat. Yan, mga kaalamat. Search, search ka pa dyan. Ano mo yan? Ay, kahoy, oh. Ang daming panggatong. Ang daming basura. Mga tinapon sa dagat, bumalik din sa tabing dagat. Yan, yan. Yan, ganyan, ganyan, ganyan. Ito, ang tamad. Yan, panggatong namin sa ano. Ang panggatong. Daming ano. Mga kaalamat, talagang daming basura. Hindi biro ang basura.